Yan mga idol, mega love shout out sa inyong lahat dyan, sa aking mga viewers. Sa hindi pa ako naglagay ng aking huli dito sa planggana. Yan mga idol ha, ito. Ito na. Tingnan niyo mga idol, ang aking huli. Ayun. Sumikip sa lagayan. Kilala niyo na ba yan mga idol? Ang malaking ano na to oh. Kita ko siya sa tubig pautang-utang mga idol. Ayan oh. Kita ko sa tubig, maraming itlog yung tiyan niya oh. Eh. Eh. Ayan oh. Talagang punong-puno ng itlog. Talagang nakabukaka kanina yan mga idol. Kaganyan oh. Mga anak siguro. Mga anak nga. Ayan oh. Yan, nakaganyan yung kanyang tiyan. Kanina. Natanggal siguro. Kilala nyo ba ito mga idol kung anong klaseng ano to? Tawag dito sa amin, kuday. Kuday ito tawag sa amin. Sa Antique. Iwan ko lang sa inyo kung anong tawag nyo dito sa kuday na to. Oh, grabe yung kagat niya. Ang laki. Hindi siya makalapat ng maayos oh. Tumitiyaya. Ito naman, talangka ito mga idol. Yan, talangka na malaki. Ito naman yung mga isda kong nahuli mga idol. Ayan oh. Yan. Yan yung isda na nahuli ko. May pasayan din na native. Ayan. Ito yung pasayan na native mga idol. Ito naman tawag dito sa amin, parangan. Ayan. Tawag dito yun sa amin, parangan mga idol. Sayang yung isda kanina na malaki na yun mga idol, hindi ko napana. Ito naman tawag dito sa amin, gisaw. Parang bangus ba.
Ito naman yung pasayan mga idol. Ayan. Ito yung pasayan talaga. Maliit pa siya. Parangan. Tinanggal ko yung alambre doon sa dulo ng pana ko kasi panain ko yung malaking isda kanina. Kaso lang habang tinatanggal ko mga idol, nawala. Biglang umalis. Sayang, hinanap ko nang hinanap. Hindi ko talaga nakita kaya umuwi na lang ako. Ganito yun na isda. Oh. Yan. Ganito yun ang mukha niya. Yung nawala. Libre na naman ang ulam nito mga idol. Kaya dito sa amin, walang problema ang ulam mga idol. Kahit ngayon malaki ang buwan. Ito yung kalakihan talaga ng buwan ngayon eh. Tawag dito sa amin, ugsad. Yung buo ang buwan. Namingwit kasi ako kanina mga idol. Niyaya ko dito ng kapitbahay ko na mamingwit. Eh, sabi ko magdala na lang ako ng pana. Kasi nung nakaraan, namingwit ako. Nung nakaraang gabi, namingwit ako, di ako nagdala ng pana. Di ko nga na-vlog yun kagabi yung huli ko. Marami din yun kagabi. Grabe mga idol oh. Ang laki mga idol. Ang laki, gumagalaw-galaw pa yung tiyan niya. Oh. Galaw-galaw yung anak niyan. Ang anak niyan mga idol, lumutang na yan kanina sa tubig eh. Tapos ngayon, ipapaksyo ko na naman to ulit. Tapos patuyuan ko para bukas lagyan ko na lang ng ano, ng black pepper. Black pepper ba yun? Yan.
1 hour later.
Yan mga idol. Tapos ng nahugasan. Ito talaga malaki oh mga idol. Maliit-liit lang siya konti doon sa alimango na nakuha ko. Ayan oh. Grabe. Ganda ng likod oh. Yan. Tiyaya naman siya. Yan, ganito yun mga idol. Hindi ko na siya lalagyan ng tubig. Suka na lang lalagay ko dyan at saka ano, bawang. Grabe. Nakalampas kalahati tuloy yung ano. Lampas kalahati sa rice cooker. Mga idol. Salamat sa Panginoon at lagi akong binibigyan ng maraming blessing sa ilog. Ayan. Lagyan natin ng bawang. Kahit bawang lang, okay na yan mga idol. Yung sili ko dyan, wala naman bunga. Naubos kain ng mga manok kanina. Ayan, pwede na yan. Lagyan natin ng asin, bitsin. Okay. Lagyan natin ng mantika. Oil. Para pag matuyo siya, masarap. Tapos, lagyan natin ng suka.
Ayan, takipan.
A few moments later.
Yan mga idol, titingnan na natin ha. Ayun. Ayan na po mga idol. Lutong-luto na. O, ayan. Patuyuin ko yan idol, parang sardinas ba. Ayan. Para lalong sumarap. Shout out pala dyan sa aking mga viewers at lalo na rin sa aking ka-GC at saka kay Sampulan Vlog. Ayan. At mga idol, please subscribe, share, comment para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload mga idol. Maraming salamat at thank you very much sa inyong support lagi sa akin mga idol. Yan po ang aking huli ngayong gabi. August 9 na ngayon ng umaga, alauna na ng gabi mga idol. Yan, hanggang dito nagtatapos ang ating vlog mga idol. Kita-kits ulit tayo bukas sa sumunod na aking vlog ulit mga idol. Yan. Thank you very much sa support mga idol. God bless. Bye bye.